Hello ulit mga kaibigan, Daisy Dura po. Kung nanonood kayo sa aking mga video ay baka nagtataka na kayo kung bakit halos lahat ng ganap dito sa bahay ay sa kusina. Yung pagbibihis, pagsusuklay, pagmi-makeup, lahat ay nangyayari sa kusina. Sa sobrang busy ko po kasi ang kaya ko lang linisin ay ang kusina. At dahil ang kusina lang ang kaya kong linisin araw-araw, ay dito na rin nagaganap ang lahat-lahat ng pagkakalat. Kaya habang nagbo-blower pala ako dito ng buhok at nagbibihis, ayan o, nagkape na rin pala ako dito para makatipid ako sa oras dahil nga nagmamadali na naman ako ngayon na umalis. At habang nagbo-blower nga pala ako ng buhok, napansin ko yung hugasan kanina, hinugasan ko na rin yan, kaya lang sobrang mabilis lang yung video kaya hindi napansin. Napansin ko rin pala yung utak ko, no, hindi talaga mapakali. Habang nagbo-blower ako, oh, kumuha ako ng lotion at naglotion ako sa kamay. Di ba dapat tapusin ko muna yung pagbo-blower bago ko gawin yung ibang gagawin?
So si Ate Iki magaling na maglinis. Baka pagalitan ako. Hala, parang nakasimangot. Patingin ako nakasimangot.
Hindi ako sasama today.
Oh, dito lang, punas din ito. Oh, dito, dito. Uy. Oh, yan. Tapos yung lamisa, punasan mo rin. Yan, ganyan. Part of growing up.
Part of growing up, ganito na buhay ko dapat.
Pigaan mo pa. Para pag ginamit mo papunas yan, eh, malinis yung pupunasan mo, walang maiiwang tubig. Kita mo yung kamay mo, kawawa naman. Ito sa ilalim ng langgana. Tapos yung basura, ilagay mo na sa basurahan. Ha?
Thank you. I love you.
Ako, nakasimangot.
Cold marketing pala yung gagawin namin ngayong araw na to at napadaan nga pala kami dito sa tindahan ng alahas na kakilala na rin namin at pinakita niya sa akin itong 1.5 carat na diamond. At yun na nga sabi ni Kuya, binibenta nga daw niya yun. Kaya lang, sabi ko, Kuya, hindi na ako bibili muna kasi kakabili ko nga lang ng hikaw. So ngayon sabi ko, kung kailangan niya ng pera, iisanlaan niya muna sa akin. Pero walang tubo, o diba? Sabi ko, irarampa ko lang. At yun na nga, pumunta na rin pala kami dito sa fruit shake stand na to dito sa Imus Palengke na 75 pesos lang yan mga kaibigan. Grande na yung size niyan at napakasarap. Ang in-order ko pala ay combination ng dragon fruit at guyabano. Ang in-order naman ni Andrew ay strawberry at guyabano. Pagkatapos nga namin mag-cold marketing ay pumunta na rin kami sa SMDC sa Green 2 sa harap ng La Salle University sa Dasma at magbabayad sana kami ng monthly dues. Kaya lang wala na daw silang cash payment doon sa office, lahat daw ay online na ang pagbabayad. Pagkatapos nga pala namin sa SMDC Green 2 ay nagutom ako, kaya sabi ko kay Andrew ay kain muna kami sa Sinangag Express dahil gusto ko yung Kanilang tukwat baboy dito na 75 pesos lang at meron pa silang libreng sabaw. Sakto, naiihi na rin ako kaya gusto kong mag-CR. Kaya lang, yung CR nila nakalock at nung pumunta nga ako sa kahira, tinanong ko kung bakit nakalock, ay hindi daw sila muna nagpapa-CR dahil nga wala daw tubig yung kanilang CR. At medyo nagtaray na pala ako dito kay ate dahil naiihi na ako at gutom na rin. So paulit-ulit ko lang siya tinatanong kung saan sila nagsi-CR. Nung naubusan nga pala si ate ng mga excuses para hindi ako gumamit ng CR, ay ibinigay na lang din niya sa akin yung susi at malinis naman yung CR pero wala talagang tubig. Pagkatapos ko nga pala mag-CR, sabi ni Andrew, wala daw silang available na sabaw. At si Andrew, kilalang kilala niya anak ko dahil alam niya na sabaw talaga yung gusto ko. Kaya hindi muna siya nag-order. Hinintay niya ako na lumabas ng CR. Pero sinabi naman ng cook na iinitin lang naman daw yung sabaw dahil naka pre-made na yun, iniinit na lang yun. At sinabi ko na nga na, o sige, ituloy na lang yung order namin dahil lulutuin pa naman yun. So habang iniinit yung sabaw ay nagluluto, so magsasabay din naman na matatapos yung sabaw at yung order namin. Kaya lang pagka serve ng order namin, walang sabaw. Kaya sabi ko na naman kay kuya, "Kuya, di ba sabi mo, isasabay mo na yung sabaw sa order namin, bakit walang sabaw at bakit iinitin mo pa lang?" Ay naku, Diyos ko, sorry po Panginoon, ang taray ko talaga. Pero maya't maya, sinerve na rin ni kuya yung sabaw at sinabi ko kay kuya na, "Kuya, baka naman kung ano yung ginawa mo dyan ha, dahil natarayan kita, sorry ha." Tapos sabi naman ni kuya, "Ay hindi po, may CCTV po kami, pwede niyo po i-check yung kitchen." <laughs> Linawin ko lang po, kaya medyo nagtaray ako dahil kaya silang walang sabaw dahil wala nga daw silang customer. So nung pumunta kami, kami lang talaga yung customer, kaya walang dahilan na dahil maraming customer or pagod. Sorry po mga kaibigan, hinighlight ko pa talaga yung pagtataray ko, no. Tao lang po ako. At yun lang po, maraming maraming salamat. Bye!